Game, game, game. Another day, another S R first pack. So ayan, nagbilang na. Isang S R, isang A R, dalawang E X, tatlong holo. So meron pa tayong eight na holo sa box na to. Game. First pack of the day. Arctibax. Bramblin. Monkey. Wo-Chien E X. Giacomo. Father E X. First pack na naman. So ayun, medyo na late tayo kasi nagpipicture ako kanina para madagdagan natin yung post natin na mga for sale cards. Yung ano ba kanina? Parang A-spec, uh, full arts, tsaka mga something something. Abangan nyo na lang para masaya tsaka exciting. The Dunsparce. Wala tayo dun second pack. Third pack magic. Uy, Frigibax. Rookidee. Steenee. Uy, another uod. Ewan ko lang kung meron ako niya sa collection ko. Siguro meron pero English. So, dagdag natin yan. Fourth pack. Cetoddle. Dunsparce. Snover. Vespiquen. Snowy Mountain. Ito na. Last pack magic. Kung umabot ka dito, syempre like, share, follow, subscribe. Uh, ano pa bang pwede dyan? Comment mo kung anong gusto mong mangyari sa buhay. Charot. So ayun nga. Maschiff, Corviknight, Mabosstiff. Hmm, Mabosstiff. Nadali tayo doon ng last pack magic.